At may birthday na naman! Maulan ngayon din sa Toronto. Tunay na lakas.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kita nyo ga rin nasa gilid ko maray, ah. Pasbok na naman ang mga pagkain.
Happy birthday, dear Lola.
At meron tayong apritadang manok, barbecue. Ay hindi ko na kinuhanan ng iba at noong ako'y mapapatakap lang. Kita nyo gayang cookies, mango graham, kung ano-ano pa.
Happy birthday, dear Lola. Happy birthday to you. Are you, Are you one? Are you two? Are you three?
Tapos bigla akong naalala, ako nga pala'y nagagamot. Ay inakaw, ay ito, tiis lang muna dito, hindi makapagkarne.